Napakalinaw para dalhing langit, langit na mismo binanggit. Si Abraham nga, alam niya na isusugo ng Diyos ang Panginoon at natuwa pa ng kanyang masaksihan. Huwag ninyo pong sabihin na wala si Amang Abraham sa langit. Siya nga nangangasiwa ng mga taong naliligtas sa God Realm. Okay? So, bigyan po natin ito ng paglilinaw nang sa ganun ay maliwanagan po ang bawat isa sa atin. Ano po? At bago po yun, nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa inyo, lalong-lalo pa doon sa mga bago na dumadaan sa channel nito. Napakaganda po ng ating pong uh, channel sapagkat dito, ang ating pong mga isinasagot ay mismo salita ng Diyos. Mismo galing sa Kanya yung sagot na mababasa po natin sa kasulatan. At salamat din po sa lahat po na nag-subscribe sa channel nito na patuloy kayong sumusuporta. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. At ngayon po, magpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Muli natin balikan itong tanong na galing po kay Junel na kung saan ay uh, itong kanyang pangunawa na kung saan ay si Abraham daw ay nasa langit. Pero ito'y nabanggit na po natin, lahat po ng mga tinawag ng Diyos ay namatay, na sumasampalataya at muli itong bubuhayin sa huling panahon. Ano po? Bagamat itong ating uh, matutuklasan ngayon na kung saan ang unawa po niya ay si Abraham ay nasa langit na. Ngayon, ito po ay may isang uh, bagay na dapat nating malaman. Ito po ay isang talinghaga na kung saan ang ating Panginoong Hesukristo ay may ikinukwento na ganito. Kaya pupuntahan po natin yung pangungusap na ito na kung saan ay malaman natin ano, na kung si Abraham ay nasa langit nga. So basahin natin ang kwento o ating Panginoong Hesus tungkol kay Abraham. Basahin natin. Ngayon, Junel, ano? Babasahin ko sa iyo yung pananalita ng ating Panginoong Hesus para maintindihan mo yung mga bagay na sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Dito sa Juan chapter eight, verse fifty-four, tuloy-tuloy po ang pagbabasa para titingnan natin yung diwa mo at diwa nung nakasulat. Basahin natin. Sumagot si Jesus, kung niluluwalhati ko ang aking sarili, ang kaluwalhatian ko ay walang anuman. Ang aking amay siyang lumuluwalhati sa akin na tungkol sa kanya'y sinasabi ninyo na siya'y inyong Diyos. Tuloy po natin sa fifty-five. At hindi ninyo siya napagkilala, ngunit nakikilala ko siya. At kung aking sasabihin na hindi ko siya nakikilala, ay ako'y matutulad sa inyo na sinungaling. Datapwat nakikilala ko siya at tinutupad ko ang kanyang salita.
Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw, at nakita niya at natuwa. Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, wala ka pang limampung taon at nakita mo si Abraham. Sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipanganak si Abraham ay ako nga. Sila nga'y nagsidampot ng mga bato upang ihagis sa kanya, datapwat nagtago si Jesus at lumabas sa templo. Ngayon, Junel, ano? Balikan ko itong tanong mo para maipakita ko sa iyo yung ating binasa sa kasulatan para makita mo yung liwanag at diwa mo at diwa noong nakasulat para makita natin na kung saan si Abraham ay sinasabi mong uh, nasa langit. Ano? Sabi dito sa iyong mga tanong, basahin muli natin. Napakalinaw para dalhing langit. Langit na mismo binanggit. Si Abraham nga alam niya na isusugo ng Diyos ang Panginoon at natuwa pa ng kanyang masaksihan. Huwag niyo pong sabihin na wala si Amang Abraham sa langit. So ito yung tanong mo, no? So ililinaw ko po sa iyo. Dito, muling basahin natin itong Juan eight fifty-six. Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw at nakita niya at natuwa. So ito po ba yung sinasabi mo dito sa iyong katanungan? Na kung saan ay natuwa pa si Abraham noong nakita ang Panginoon. Ngayon, dito sa mga nakasulat, kung bubulay-bulayin po natin para mas maintindihan natin ano po, basahin natin, tuloy-tuloy po, no? Dito naman po sa fifty-seven, sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, ito po yung uh, mga Hudyo o tinatawag na Israelita, na kung saan ito po ay may labing dalawang lipi. Ulitin po natin, sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, wala ka pang limampung taon at nakita mo si Abraham. Alin ba ang nauna? Si Abraham o yung Panginoong Hesus? Hindi mapagkakilala ng mga Hudyo yung ating Panginoong Hesus. Mas kilala nila base sa kasulatan kasi hindi naman nila nakita din si Abraham nitong mga Hudyong ito. Kaya nga kilala nila sapagkat yung kanilang mga henerasyon ay nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya nagtanong itong mga Hudyong ito, sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, wala ka pang limampung taon at nakita mo si Abraham. Ito ang sagot ng ating Panginoong Kristo. Sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipanganak si Abraham, ay ako nga. Napansin po ninyo? Bago pa isilang o ipanganak si Abraham, ay naando na ang ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin, nasa langit. Si Abraham po ay ipinanganak sa lupa. Ngayon, kung sinasabi mong siya ay tagalangit, dahil sinasabi ng kasulatan na wala pang nakarating sa langit, dahil ito ang ating napag-aralan nitong ating huling uh, video na kung saan ay napag-aralan natin doon na wala pang nakakapasok sa ikatlong langit. Ngayon, kung pagbabasehan po natin itong kasulatang ito, no? Kung pupuntahan natin muna ito bago natin uh, elaborate ang kabuuan natin pinag-aaralan. Junel, pansinin mo itong pangungusap sa mga sulat ni Juan, ano? Chapter three verse thirteen, walang sino mang nakapunta sa langit maliban sa akin na anak ng tao na nagmula sa langit. Ibig sabihin po, tagalangit ang ating Panginoong Hesus. Pero si Abraham ay hindi tagalangit, tagalupa po siya. Kung uunawain po natin itong uh, Juan eight fifty-eight, sinabi sa kanila ni Jesus, mismo yung ating Panginoong Hesus ang nagsasalita. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipanganak si Abraham ay ako nga. So malinaw po, ang tagalangit po yung nauna na si Hesu Kristo, yung ating Panginoong Kristo. Bago pa ipanganak si Abraham, naando na yung ating Panginoong Hesus. Kaya hindi po tagalangit si Abraham. Na kung saan yung sinasabi mo, kung babalikan po natin ano, siya nga ang nangangasiwa ng mga taong nagliligtas sa God Realm. Yung taong nagliligtas, si Jesus po yung tinutukoy doon. Si Jesus po ang tagapagligtas. Si Amang Abraham na tinutukoy diyan, yung salitang Amang Abraham, unawain po natin ano, para hindi kayo malito. Basahin natin ang mga bagay na ito. Alam mo, Junel, ano, unawain mo pa ang pangungusap na ito, ano? Ang sabi naman dito sa Juan eight fifty-three, dakila ka pa baga sa aming amang Abraham na namatay at nangamatay ang mga propeta. Sino ang ipapalagay mo sa iyong sarili? Tandaan po ninyo, mismo yung mga Hudyo nagsasabi si Abraham ay patay. Yan o, namatay. Malinaw po. So, ibig sabihin, kapag namatay po ang tao, hindi pa pupunta doon sa ikatlong langit. Malinaw po ba? Malinaw naman po ang pagkakakilala ng mga Hudyong ito na si Abraham ay patay. At yung mga propeta, patay rin po yun. Si Propeta Isaias, patay po yun. Propeta Elias, at lahat ng mga tinatawag na propeta, mayroon pong tinatawag na propeta, major prophets at minor prophets, lahat po yun namatay. At bubuhayin nga po sa huling panahon. Ngayon, basahin natin itong talatang ito na magbibigay sa inyo. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo eleven eight. Sa pananampalataya, si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana.
At siya'y yumao na di nalalaman kung saan siya paroroon. Tuloy po natin. Sa pananampalataya, siya'y naging manglalakbay sa lupang pangako, na gaya sa hindi niya sariling lupa, at tumahan sa mga tolda na kasama si Isaac at si Jacob, na mga tagapagmana ng isang pangako na kasama niya. Tingnan po ninyo, no, na kung saan na magmamana rin ng mga pangako na si Isaac at Jacob. Yan ba'y natanggap nila? Di ba't hindi pa? Maging si Abraham, hindi pa rin po, na kung saan ay makarating ng langit. Tuloy pa natin sa verse ten. Sapagkat inaasahan niya ang bayang may mga kinasasaligan na nagtayo at gumawa ay ang Diyos. Hindi naman Diyos po si Abraham. Kaya nga yung inaasahan ni Abraham, ang nagtayo ay ang Diyos, hindi tao. Si Abraham po'y tao. Bagamat ang ating Panginoon Kristo tinatawag na anak ng tao, eh siyempre nagkatawang tao siya, kaya tinatawag siya anak ng tao. Pero siya ay anak ng Diyos, kaya siya'y Diyos, taga roon siya sa langit. Tagalangit po ang ating Panginoong Hesus. Amen? Kaya dapat niyong maintindihan, si Abraham ay hindi pa pumupunta ng langit. Kaya ito ang sinasabi pa sa mga kasulatan para maintindihan pa natin. Ano ho? Ito pa. Ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito. O malinaw naman po. Nagkang mamatay lahat po, mga propeta, mga tinawag ng Diyos, maging si Abraham, namatay po. Ang sabi dito, na hindi kinamtan ang mga pangako, ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at manlalakbay sa ibabaw ng lupa. So malinaw po, nangamatay po ang lahat ng iyon. Kaya hindi pa pumupunta ng langit. Bakit? Sapagkat ang mga nagsisipagsabi na mga gayong bagay ay nagpapakilalang hinahanap nila ang lupaing kanilang sarili. At katotohanan kung kanilang inaalala yaong lupaing kanilang pinanggalingan ay nagkaroon sana sila ng mabuting pagkakataon upang bumalik. Ngunit ngayon ay nagnanasa sila ng lalong magaling na lupain sa makatuwid bagay ang sa langit. So malinaw po, yun ang kanilang hinihintay sa langit, kaya hindi pa nakakarating si Abraham sa langit. Kaya hindi sila ikinahihiya ng Diyos na tawaging Diyos nila, sapagkat kanyang ipinaghanda sila ng isang bayan. So pinaghanda pala po ng bayan, yung bayan na lungsod, yung banal na lungsod, yun po'y sa langit.
Amen? Iyon ang dapat niyong malaman. Kaya dito sa bandang huli, kung itutuloy po natin, no? Ituloy po natin sa thirty-nine hanggang forty. At ang lahat ng mga ito, nang sila'y mapatotohanan na dahil sa kanilang pananampalataya ay hindi kinamtan ang pangako na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Amen? So, ibig sabihin, ang mga bagay na yan ay darating pa sa panahon na kung saan ay sabay-sabay na papasok ng langit. Yun ang nais ng Diyos. Kaya huwag niyong iisipin na si Abraham ay nasa langit na. Katulad po ng inyong sinasabi, wala pa ho nagkang mamatay ang mga propeta, maging si Abraham ay namatay po, wala pa po sa langit. Dahil ang inaasahan nila, yung itinatag ng Diyos, yung banal na lungsod, para papasok ng sabay-sabay doon sa langit. Yung sinasabi mo ditong tagapagligtas ay si HESU-KRISTO at yung Ama. Amen? Hindi po para maging tagapagligtas si Abraham. Siya po yung ama ng pananampalataya. Kung papaano, diyan natin makikita yung pananampalataya ng Amang Abraham. Si Abraham po nagkaroon po ng pananampalataya. Kaya magkaroon tayo ng halimbawa na tularan natin yung pananampalataya ni Abraham. Yun po ang layunin ng Diyos sa mga tao na gayahin natin yung mga naunang mananampalataya. Uulitin ko po ang talatang ito para maunawaan po ng lahat na si Abraham po ay hindi pa po nakakapunta ng langit. Ang sinasabi ng kasulatan ayon po kay Juan, ito po yung nakasulat, eight fifty-three, dakila ka pa baga sa aming amang Abraham na namatay at nangamatay ang mga propeta. So malinaw po, lahat po ay nagkang mamatay at hindi pa po nakakapunta yan ng langit. So malinaw po ba? Kung meron po kayong uh, iba pang mga katuruan, maliban sa ating Panginoong Kristo, ay nasa inyo po yun, no? Ang ating lang po, ang ating ipinapaliwanag base sa kasulatan at mismo sinabi ng ating Panginoong Hesus. Yun lang po ang aming paniniwala na kung saan ang aming pananampalataya nakabase sa salita ng Diyos. Okay po ba yun? Kung kayo po ay nakaunawa at naka, at nakasunod sa ating pong paliwanag na binasa natin sa kasulatan, baka pwede naman po mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Patuloy kayong sumuporta at makinig at magtanong sa ating channel para nang sa ganun ay patuloy tayong lumago sa pagkakilala sa ating Panginoong Diyos na buhay. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan po ng ating Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang kapurihan. Hanggang sa muli po. Amen.